Hi mga loves! For today's video, samahan niyo ako bumili ng panghugas ng plato. Yes. Kakagising ko nga lang and then pagtingin ko, kasi dapat gusto ko maghugas ng plato doon sa dishwasher, nakita ko na, oh my God, wala nang panghugas ng plato. So, for today's video, tara, samahan niyo ako maghugas ng plato. At ayun na nga, nagbihis na ako, kitang-kita niyo naman. Dahil ngayon, malamig na malamig na dito sa Finland, kailangan natin ng maraming damit na pang layer para hindi tayo lamigin sa labas. So, at this moment, normally, nagpo four layers na ako. Pwede namang three layers, pero dahil nga lamigin ng person, so ayun. So, inner layer, second layer, mid layer, tsaka yung thick jacket. Tapos, syempre, huwag mo kalimutan mag-beanie and then mag-gloves. And then, naka-double socks na ako niyan. Tapos may pa-scarf pa tayo. <laughs> Diba? Lamig na lamig. So, ayun. Ready na ako lumabas. Ayan, paglabas na nga, ayun. Diba? Paglabas ko, na snow mga besh. So, malamig talaga siya kaya pala. So, ayun, malapit lang yung tindahan namin. So, hindi tulad sa Pilipinas na merong sari-sari store. So, ito, bibili tayo <laughs> ng sabon. Hindi ako nagjo-joke, kala nagjo-joke ako. Talagang bumili ako ng sabon, panhugas ng plato at ng mga kutsara sa dishwasher. Ito yung bala natin. <laughs> Ayun lang mga be. Bye!